Dumako naman po tayo sa pangalawang design ng mortigon. Ito po yung double na anilyonado side. Yan, ito po yung ating single anilyonado side na double. Ito po yung naging double niya sa may part ng panguso o talian. Yan. Then, meron po kayong matatanggap pa rin na free na stainless rotator na ikakabit nyo lang po dito. Bali dito sa pagkakabit, dalawa na po ang kakalasin nyo since double na po ito. Aalisin nyo lang po ito kung gusto nyo na po itong ilagay para hindi po magbuhol-buhol ang tali. And then, tatlo po ang tatlo po ang color na available, black, blue, and red. Yan, ito po yung available na color. Black, blue, and red ng ating single